Yo, what's up, man? NirvanaMB na naman nga pala to para sa panibagong stream, men. Kilala nyo na ang reviewer na walang tira, walang iba kundi ako lang yon, men. Ito, shoutout nga pala sa ating mga munting community, men. Yung nasa screen ngayon, sila yung mga solid na nag-comment sa mga previous streams natin, men, mga reaction video. Shoutout sa inyo lahat. Pero ngayong araw, men, ngayong stream na to, second stream na natin, ang spata natin ay ito, request to shoutout kay Robert John 2907, men. Pinapaspatan niya sa atin yung title ng kanta nito is Kawayan. Ang kumanta is si Calix featuring Illustrado. Ngayon ko lang na mapapakinggan to, men. Wala akong idea kung sino si Calix. Hindi ko sure, men, kung si Calix ba yung MC ng Motus na lumaban na rin, I think, sa FlipTop. Di ko sure kung siya ba yon. Ngayon, baka mamaya malaman natin, men. Pero ito, spatan natin to. Original link, nandyan pa rin sa description, men. At yun, kung di ka pa nakasubscribe, men, click mo na yung subscribe button dyan sa Gedli para at least makuha natin yung 500 subs within the year. Para at least, men, yun, makamit na natin yung 500 subs. At patuloy pa rin tayong hihingi ng suggestions at opinions sa inyo, men. Comment lang kayo dyan sa baba kung ano pa yung mga pwede nyong paspatan sa akin, men. Try na natin to at baka tirahin pa ng iba. Nga pala, men, wala akong makitang music video or lyric video. So ito, manualin natin. Hardcorean siguro to, men. Sino yun?
Sinong binilog mo, boy? Di mo kayang ikutin ang lawak ng mundong ginagapang ko habang apoy sa puso at kaluluwa.
Hindi familiar sa akin yung boses na to. So probably hindi ito sa Illustrado. So baka ito si Calix na nga, men.
Tumulak sa akin para lang hakbang ay ituloy. Sa araw-araw ang agahan ay sugat, mata ko'y namulat sa realidad. Kaya sinong binilog mo, boy? Sikmura, dibdib at bungong pinatibay ng bagyong sumalanta sa aking buhay. Lahat ng bira sa akin ay hindi tatabla, kaya huwag mo subukan. Anino ka lang nagawa ng ilaw, ako ang kadiliman ng salibutan.
Hardcore nga, men.
Kaharian ng mga peke lang ang galawan, wala nang malaman. Ako ang masong gigiba na marupok ninyong pundasyon para magkaalaman. Nakuha nyo lamang ng pera, hirap, pawis, dugo ang aming pinuhunan. Kayo yung mga lobong mataas sa lipad, kami yung mga lobo na pangilan duguan. Ito ang liig ko no, koronang suot-suot ng mga ulo nyo. Pag tinabas sa balat ay lalabas na tanso lang pala ang laman nito. Mga huwad na nga, mga halang pa ang kaluluwa. Di nyo kami mapapatumba, kami ang kawayan sa bagyo ninyong malaamian.
Ako ang buwan na iyong tinitingala.
Ang tala at
Hindi ko sure yung babae na chorus, no? Sige, tuloy. Baka, ano ba tong, ito hindi rin ako familiar dito sa 8 Bit Fiction. Kung grupo siya na rap group ba siya or ano rin. So, could be, baka dito kasali si sa grupo ni Calix. Hindi, featuring eh, no? Sige, tuloy lang.
iyong kinatatayuan. At kung ako'y sinisinta na may galit sa iyong mata, kailanman ay hindi kita man lang naramdaman.
Sinong ginago mo boy? Lunod at lubog sa
Si ano to, si Goryong Talas, Spade.
kumunoy. Giba, ulo gitna at baba, butas ang lahat ang laro ay pusoy. Sunog at lapnos, dala naming apoy.
Pusoy, okay?
Wika nagpapadugo ng diwa. Ito'y balingoy-ngoy at di ka makakalabas sa pintuna. Kinanda
Balingoy-ngoy, no? Men, naalala ko lang nung bata ako, men. May sakit ako dati na medyo, hindi naman siya ganun life-threatening. Pero lagi akong binabalingoy-ngoy dati, men, nung bata. Pag, minsan na lang, pag halimbawa mainit, men, mararamdaman ko na lang may tumutulo na, men. Pero yun, men, ano lang yun, nung bata lang yun at gumaling naman tayo. Awa ng Diyos, men.
dado, sobrang delikado, mga duplikado sa loob ng kwarto. Kargadong mga edukadong pagtumodas, mas mabilis pa sa alas 4, in punto, galaway, eksakto, eksperto sa metro, mirador sa engkwentro. Kaya dagit sa karit ng galit at lait ng kalawakan, ng sabit na kawit na punit na ipit sa bingit ng kababawan.
One.
Di kayang sabayan at mapantayan, aabangan at tatambangan ng kamalayan ay natabangan, kasi lalim ko'y tubig sa pantabangan. Ah, tuwang misteryo, komplikado konsepto ang dinisenyo ng mga henyo. Mata ng utak ang tanging santuario, buhay na panaginip ang aming imperyo. Hinulman ng lumang sentenaryo.
Grabe, men, no? Yung mga ganong technical tapos parang semi-hardcore. Minsan yun, men, no? Pag mga ganitong hardcore, minsan, or sobrang technical, minsan kailangan, para sa akin lang, men, ha? Parang kailangan ko lang i-feel siya eh. Kumbaga, by feel ko lang siya, ano. Minsan wala akong masabi kaagad-agad dun sa mga linya, let's say, or dun mismo sa lyrics. Kasi parang pinaprocess pa ng utak ko, men. Kaya siguro pag mga technical, kailangan ko muna i-post, tas isipin ko yung linya. Tapos, yun nga lang problema dito, men, walang lyrics. So, yun, ano na lang, kumbaga dadamahin na lang.
Marami mang bilog na parang rosaryo, lahat kami hubog, di nyo magagago, hoy!
Ako ang buwan na iyong tinitingala, ang Tala at iyong kinatatayuan. At kung ako'y sinisinta ng may galit sa iyong mata, kailanman ay hindi kita man lang naramdaman.
Sinong binilog nyo, hoy? Ako'y espesyal laban lahat abnoy.
Batas.
Kayo'y ulo ng kulto
<laughs> Ako'y espesyal habang ang lahat ay abnoy. Grabe, no? Sobrang simple lang, men. Ito talaga si Batas eh. Ito, men, real talk to. Kahit ako dati, men, sobrang hate ko si Batas. Pagdating sa ano to, sa flip top to. Pero totoo talaga yung sinabi niya, men, kay Jonas doon sa battle nila. Na parang pagbata sila, more on comedy ka. Pero pagtanda na nung mga batang yon na nanonood ng comedy, parang ang papakinggan nyo na sina Batas. Parang ganun, men. Sobrang grabe, sobrang solid din yun. Papakinggan, spatan ko nga rin yung laban nila yun, men. Kasi isa sa parang isa rin yun sa ang daming parang words of wisdom ni Batas, men.
nasira at tiyong kahulugan no malabo manalo nakakatimang yan para bang Pinas lang kaya ko magpaiyak ng bato. Sibak lang kayo, sibak lang kayo. Mga bara ko pag niranas tol para pala ko liba pakiramdam para kabilang kamay ang ibang jajakol.
<laughs>
Romano kayo na sundalo kung susumahin kasi nga palad lang ang nakakayanan ninyo na butasin sa ngalan ng Diyos Ama, Jesus Anak at Espiritu Santo. Amen. Kahit may mali sa hirit ay nakakabilib maski di kayo umamin. Papel ko na sa Biblia, kayo na ang magbalot pero tuhod ko ang titigas. Pamitamaan tsak sabog at ako lang magsisiga. Sinindihan na anda mo, walang awat sa paninipa. Ako'y askal kumaglaro, batas pangalan
Walang ano sa pagsisipa. Ito'y askal. So kung matatandaan nyo, men, meron tayong Philippine team na Azkals ang name. Ngayon wala na, no? Parang hindi na sila nafe-feature ulit.
ko. Yeah. At alam nyo yun, alam nyo yun. Siguradong gago, ilustrado ka mo. Basag mga mukha nyo sa mga linyang may kamao.
Uprising?
Ako ang buwan na iyong tinitingala, ang tala at iyong kinatatayuan. At kung ako'y sinisinta ng may galit sa iyong mata, Kailanman ay hindi kita man lang naramdaman.
Sino ba ang kausap mo?
Sayad?
Baka siya ay kausap din ng mga nakausap ko. Saan ka nga ba dadalhin?
Dadalhin?
O ano nga bang gagawin? Hindi ko tanda. Hindi nga ba talaga o baka hindi ka handa na saluhin? Nakikihagis, makatanggap ng di mo ninais. Pagkukulang mo sa gulang, ya ang kulang mo lumabis. Natural ka na mapapanis kung kapital mo tanging laway. At ako'y hindi pa rin nauuga sa aking hanay. May medyo katulad, medyo hawig, medyo oo, medyo. Lahat ng yan ay guni-guni, maliit lamang na dividendo. Walang medyo ako kung hanap ninyo ay depekto sa disenyo. Mas gumagana kung sira, sira walang remedyo. At hindi mo na rin naman nahahangarin na maging normal ako pagkat yan ay mangyayari lang kapag sumaya na lahat.
Okay. Sayad ang lahat.
Walang limitasyon ng walang sukat, walang hanggan na walang simula. Ang sanhi laging namumunga at walang makakawala.
Men, isa rin to, solid to na ano, no, featuring ang Illustrado. Technical eh. Pero kumbaga minsan kailangan mo rin siyang ano eh. Para sa akin na kung as a fan din ng kumbaga mga technical din, katulad nung Hayop na kanta ng ano men, ng Uprising, ng Illustrado men, sobrang paborito ko yun. Pero men, sa tingin ko kung i-approach ko to men, kailangan ko talaga ng dati kasi men, backstory lang nung college ako, pag may trip akong kanta, pinapaprint ko talaga yung lyrics nun. Tapos binabasa ko, minememorize ko. So ganon. Tingin ko kung ang gagawin kong approach ganon, kailangan ko talaga men ng lyrics para mas ma-appreciate kasi minsan nanamnamin ko lang eh. Pero ito solid to men. Napakinggan ko dun yung mga technicals talaga ng Illustrado at nitong 8-bit fiction at nung Calix men. Solid to na collaboration nila. At yun lang muna for this stream men. Meron pa tayong mga pending dito. Shoutout sa inyong lahat men. Kung nakaabot ka dito sa part na to men, baka naman pwede mo i-click yung subscribe button dyan sa Gedli para at least updated ka sa mga ilalabas natin na mga streams, reaction videos. Yun lang muna for today's stream or for this stream. Ingat palagi. Good vibes.